Effect kasi niyan, pwede siyang pagbigyan, ano? Pwede siyang pagbigyan. Halimbawa, mag-motion for leave siya to file position paper, basta lang meron siyang meritorious reason kung bakit hindi siya nakapagpasa ng kanyang position paper. You might be thinking of a situation na nawala na ng karapatan ng employer na magpasa ng position paper. If you read 2011 Nlrc Rules of Procedure, ang isa sa mga rason na pwedeng mawala ng karapatan magpasa ang employer eh kung hindi ito naka-attend ng dalawang mandatory conference. Hi, magandang araw sa inyong lahat. Sagutin lang natin ang tanong ng ating subscriber na kung ano daw ba ang mangyayari sa kanyang employer na nag-set ng panibagong hearing si arbiter, no? Siguro na-request na ng employer niya. And ang nangyari dito kasi nagkaroon sila ng schedule of filing ng position paper May 31st. Siya lang nakapag-file. Ang employer hindi nakapag-file. Tapos hiningan daw siya ng address. So ang address naman on record, yung address na binigay doon ng employer. Medyo marami kang pwedeng question doon sa kanyang tanong kasi hindi naman kumpleto yung facts. Pero sasagutin na lang natin dito yung point na <clears throat> Hindi nakapag-file yung employer ng position paper and then bakit may hearing pa? 'Di ba? So submission na ng position paper and then may hearing. No? Hindi nakapag-file. Bakit nagkaroon ng hearing? <clears throat> Okay, ang filing natin position paper, yan ay ayon sa Rule 5, Section 11 ng ating 2011 Nlrc Rules of Procedure. So nakalagay dyan, within 10 calendar days from the termination of the mandatory conciliation mediation conference, dapat mag-file na ng or mag-submit na ng position paper yung party simultaneously. But of course, nasa rules, may discretion pa rin si labor arbiter kung anong period ang ibibigay niya sa parties considering yung situation, ano. Kung halimbawa, yung party sabihin nila na masyado maraming documents na kailangan i-present. So they would need 15 days. Pwede naman, depende kay arbiter yon. May discretion siya niyan. <clears throat> Ngayon, in this case nga, nagkaroon sila ng schedule for filing. That's May 31st. Ang pumunta lang itong si complainant, si subscriber natin siya.
At nakapag-submit siya, nakapagpasa siya, pero yung kalaban niya wala. Now, ang question, ano ang mangyayari doon sa hindi pagpasa ng kanyang employer ng position paper? Ang effect kasi niyan, pwede siyang pagbigyan, ano? Pwede siyang pagbigyan. Halimbawa, mag-motion for leave siya to file position paper, basta lang meron siyang meritorious reason kung bakit hindi siya nakapagpasa ng kanyang position paper. You might be thinking of a situation na nawala na ng karapatan ng employer na magpasa ng position paper. If you read article, the 2011 Nlrc Rules of Procedure, ang isa sa mga rason na pwedeng mawala ng karapatan magpasa ang employer eh kung hindi ito naka-attend ng dalawang mandatory conferences before kay Labor arbiter. Nasa rules din natin yan. So, mawala siya ng right to file the position paper. Ngayon, kung halimbawang hindi siya nakapagpasa ng position paper as scheduled, then pwede siyang ma-declare to have waived the right to file position paper, no? So, kung ikaw yung si complainant, de mag-file ka ngayon ng motion. Motion to declare respondents to have waived the right to file position paper. So, kung na-grant yung motion mo, di ikaw na lang, expired day na ngayon yan, mangyayari dyan sa position paper. Yan na lang babasahin sa'yo, no? And then, ang remedy naman ni employer dyan, halimbawa, may rason naman siya kung bakit hindi siya nakapag-file ng position paper, ay nasa section 20 ng Rule 5 ng 2011 Nlrc Rules of Procedure, no? So, pwede silang mag-file ng motion to lift order of waiver ni Labor arbiter. Under oath yun, so dapat verified motion. No? Yun ang remedy nila dyan. Now, let's go back to the item na sinabi doon sa tanong na bakit may hearing, nag-request ng hearing yung employer at sinet naman ito ni arbiter. So the possible explanation is, one, <clears throat> pag-uusapan ulit kung pwede ba siya mag-file, no, ng position paper, no? So instead nag-file ng motion for leave, baka nag-request siya for a hearing, no, para ipaliwanag niya kung bakit hindi siya nakapag-file ng position paper noong May 31st, no? Ngayon, o kaya nagre-request siya ng clarificatory hearing doon sa issue na pinag-uusapan ng ninyo, no? And siyempre, sasabayan niya na ng motion for leave to admit yung kanyang position paper kung may ipapasa siyang position paper or extension of time to file position paper. So, yun ang posibleng mangyari dyan sa hearing na yan. Ngayon, <clears throat> ang labor arbiter kasi natin, May power yan, may authority yan sila, no, to conduct a clarificatory conference or hearing for the parties para ma-thresh out yung ibang mga details na kailangan malaman, ano. So magkakaroon ng question, magkakaroon ng testimonial, magdo-draw ng testimonial evidence, subject to cross-examination, yung ganun. Depende siya sa ano ni arbiter, sa gusto niyang mangyari. But that is within his discretion, ano, nasa authority niya, nasa power niya. Itong nangyayari na pinatawag, nagkaroon ng setting, most likely, pag-usapan kung bakit hindi siya nakapagpasa at ano ang gusto niyang gawin ngayon nang hindi siya nakapagpasa at ano ang pleasure na hihingi niya sa labor arbiter. So, yun lang yung scenario dyan sa case na yan. If there's anything na you need to clarify on sa ating subscriber, sa binanggit ko, comment in the comment box below para ma-discuss ko sa susunod na video natin. But based on my reading of your question and the facts na binanggit mo, yun lang yung pagkaintindi ko. No? May mga gusto pa akong linawin pero it will take time. I just want to answer this kasi baka marami nakaka-relate dito ng mga subscribers natin. So by the way guys, tandaan natin ang ating online discussion with me ay sa June 28 tayo nakaschedule, 10 a.m. Pag-usapan natin yung tungkol sa Sena, no? Paano paghandaan, ano yung mga dapat mong strategy diyan, ano, tapos sa labor complaints, ano. I will discuss it for 30 minutes and then may open forum tayo, question and answer kayo, 30 minutes. Now mag-register kayo kay Shane, ano? Chat niyo si Shane and then meron siyang online form na pwede niyo i-fill out. And then of course, yung ambag ninyo sa internet fee natin tsaka sa staff assistance natin, 150 pesos, no? Very minimal. I hope to see you there. Online Zoom tayo, no? Zoom tayo. So 30 minutes discussion. Pag nawawalan tayo ng Zoom, na reach natin limit, relog in kayo for the Q&A. So again guys, thank you for watching. I hope you learned something from this video, and if you do, please share this with your friends, your colleagues, your family members, or any person you think may benefit from the information that we shared. And again, thank you very much, and I hope to see you in my next videos. God bless.